Na diretso.
Diba?
Ay, kung maglaag mi dili mi una na.
The Biahidor. Dong, asa na ka, dong?
Dire. Pakita daw. Sa.
Nana.
Hindi pong magay tapos na kayo. Iti atok po yun.
Guro, tino? Kung nagparking ah, wa ka bantay. Ni ana ba, ni ana oh.
Kanindota oh. Sa dito kayo.
Kaya lagi nindotante.
<laughs> Hindi ni video man di. For my vlog. <laughs> For my vlog daw. Okay. No, okay. Ebidensya. Niya ha. Nakamas sa Cebu. O, diba? Yan ang Cebu ng guys. Ha? Ah, ganon. Okay. Pila pa dito kakagian. Ulay ang loob sa mismo Di na mo makumpleto ang imong pag-ari sa Cebu. Solo man diri. Okay, mga amigo, mga amiga, naa ta diri sa atong puy-anan diri sa Cebu. Okay, mag-room tour ta karon. Isa ra ka buok tsinelas ang na. So, naa ta diri karon sa Horizon 101.
Slipper?
Isa lang.
Oh.
Okay, mga amigo, mga amiga. So, tanawan ninyo ang among room for today. Aw, for 3 days. Oh, mao ni ang among room for 3 days. Sige, tanawan ninyo. Mao ni ang among room. Room tour tayo. Okay? Okay. Sige. Oh, di ba? Mao ni ang amo ang oh, mao ni ang among kusina.
Sa tulo ka Adlaw, nanay nagluto.
Nanay nagluto.
Then mao ni ang among cabinet sa tulo ka adlaw. Oh, mao na. And then mao na ang among ano, mao na ang among bed. Oh, mao na among bed. And then to ara among mga abubot. To ara among mga abubots. And then narang among kwak. Oh, nagluto na siya. And then dara ang among ang CR for 3 days.
Ano ang guro ito anak?
Okay. Oh.
Ya kan saan man ni?
Pwede na induction. Okay. Oh, induction man na itaksak sa kuryente.
Naman ang gani.
Ah, pindot, pindot. Ayaw sa ipindot sa. Oh. Okay, oh, mag-study sa mi. Mag-study sa mi, mga malabs, kay wala pa mi ani ha.
Mabisto man ta sa atong gulante ani.
Oh, kay wala ni sa among bukid, mga malabs. So, amo sang studyhan how to use it. Okay? Okay, mga malabs, mga amigo, mga amiga. Muna ang among sa amin. Muna ang among sa amin for 3 days, mga malabs, mga amigo, mga amiga. Tanawan ninyo ang among sa amin. Okay. Oh, diba? And then, ang view, look, mga malabs, look. Ang among view outside. Ah, diba? Okay lang ba yan? Okay, okay lang. Para ang view sa Cebu ni ami sa 20 28th floor. Sa ano, horizon, guys. Okay, tora, tora, tora. Mao na siya, mao na siya, mao siya. Okay. Okay, kanindot sa view na mo diri, guys. Dut kayo. Tora una lagi na ini sakay. Hala, ano man to siya?
2 inches later.
Tendera of a day. Tendera of the day. Ah, tendera me today. Ah, look at me, guys.
Dire daghan og apam, gusto mo manguyab og apam, ninyo og apam.
Bigla, kabalo mga tiguang ni.
<laughs> Oh, mao ni ang medical mall sa Chong Hua. Oh, grabe, bongga. Elevator pa more. Super daming elevator. Okay. Na ako karon diri sa Judges sa ni Painitan Central. Uy guys, nindot kayo ang ilang mga display.
Duna siya puto maya nga green ang color, violet ang color, and then dunay biko, bingka, budbud, and etc. Oh, napa, oh, pili lang mo sa inyong gusto. And then, oh, napay, oh, pwede nimo i-take out. Then, duna siya naka-box na po sila kay-kay. Oh. Ah, naka-box po nga biko. Napoy mga kompleto. Oh, pwede pang pasalubong. Dayon, ang iyang tendera, approachable kaayo, very nice. Oh, dayon, ang puto maya kompleto, duna siya matching sikwati, o isa po ato. Ikaw man na. Oh, so guys, ari na mo diri. Kay super, super duper kompleto. Kung wala sa inyo ha, naa na diri. So, kung di mo magpa-doktor mo, ari lang mo diri kung kaon. <laughs> Dito na po sila iputo nga kamanting and then binignit. Okay, dali na mo guys. Kaon na mo diri. Ayaw lang mo pa doktor. <laughs> Okay. Diri. Oh, muna akong partner. Nakamas, gamay pa kay naong, nawala lang naong. <laughs> Di na makita ang naong. Akong naong na puro naong. Pila tanan, darling? Diha ta. Mao na akong order, guys. Mao na akong order. Oh, mga na ta. Then mag-charge. Then look guys, during the pita. Oh, tanawa diha. Mao na ang building diri. Mao na. Oh, mao na siya nami diri. Okay, let's eat na. So, mao ra ning hospital nga pwede kang moari diri nga magsigig kaon-kaon daghan. Wa pa na ako na video ang tanang kananan. Guys, yummy kay guys, oh. Yummy kaayo ang atong gikaon. Anong tanaw mo diri? Orang isa oh. Kami diri. Welcome to my vlog, guys. Ay, mas ano. Sigarilyas. Hulog man siguro diya, oh. Rita. Mukbang ta guys. Mukbang ta. Super yummy. With ambot lang, kuwara na ba ini? <laughs> Okay. Yummy. Ang isa green, ang isa violet. Yummy. Yummy. Ba yummy?
Init pa kaya akong kakukuha. Dugay kay na bugnaw.
Isuradan pa gyud mo. Samot maka dugay mo bugnaw.
Yeah. Pang-kill the time raman ni, guys. Diba? Mao ni hospital nga naa tanan ang pagkaunan. Oh, tanawan ninyo, guys. Oh. Oh. Ha? Naingon kay ko nimo. Oh. Oh, tanawa. Mao ni hospital nga grabe ka kuan. Oh. Oh, di ba? Oh. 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 Oh, diba? Di kami nag-order. Oh, ngita pa ka tatulain. Oh, aw, wa na ni mo kami. Wa ni na lang. Sige na siya curry.
Sana daw mo ha?
Hoy, Sara.
Ano ang kare?
Nambot lang, kabalo. Rin na punta nga area. Daghan kaayo. Oh. Oh. So the reef, parang ano, mga pizza. Pizza, pizza. Oh, pizza, pizza. Ah, diba? Oh, the Rita. Napod lain po dari. Mga talong, mga unsa diha. O salad man ang oh. Kani oh, chopsuey man ang. Okay. Diba, kompleto, may elevator, may escalator. And so, and so. Okay. So, naa lang ta diri sa Chong Hua Medical Mall. Oh, diba? Thank you guys for watching. Bye-bye for now. See you sa next vlog, guys. See you sa next vlog. Oh, daghan na kaayong tao. Dunay pharmacy diha. Oh. So, all in all na, ana diri. So, pa-exit na ta, guys. Bye.
2 inches later.
Ha? Nindot kayo siya tanaw. Dili ay mao ra gyapon.
Fried rice o plate.
Okay guys, nakalaag ang inyong lola. So niami karon diri kay dunay nag-sponsor sa among dinner, guys. So niata karon diri sa manindot nga lugar. Asa ta, guys, nga super nice daw diri. So human nami order, so walking walking sa ta. Dili siya. Lakaw na ta dito sa silong. Dala.
Okay. Guys, diha mi mga amigo, mga amiga. Human na mig order, so mag-walking sa mi dito sa ubos. Nindot kaayo ang area, guys. Mga amigo, mga amiga. Si GD, nindot daw dito. Okay, tara. Okay. Yeah, mahulog ko ano yun. Okay. Okay, guys. Muna siya. Okay. Hinay-hinay, tigos. Hinay-hinay. Tingnan niyo. Okay, nami karon diri, guys, sa Bukid. Okay. Koreana aka Subana. Okay. Ah, okay. Oh, sa dete, kaya ako sa video ang sponsor. Okay. Oh, mao na ang among sponsor for today's video. Hi, sponsor. Hi, sponsor. <laughs> For today's video. Mao na ang among kanin. Mao na, oh, na diri ang kuan. Okay. Ano, daghan lagi. Daghan lagi kain ni rice.
Oh, plain man sila.
Oh, lagi.
Wala ko man imo.
Lagi nga daghan kayo nga daghan po tayo gi-order. Okay, sulod na mi. Okay, bye. Oh, diba? Good morning, mga amigo, mga amiga. Naa nami diri, gipreso nami sa elevator. On a wrap. Going home na mi. So, diba? So, muro mag-aeroplano.
Plano na ko. Ah,
Dili uy na ta sulod. Uli na mi. Ah, dito. Ano man to? Wala to. Oh, diri baka may taxi. Dito may paingon. Oh, diha mi nagpuyo, guys. Diha mi oh. So bye for now. Pagawa sa Na may taxi. Oh, guys, nag-board na mi. Ah, para sure di mi mabiyaan. Okay.
Nindot man diri.